Maulan. Masyadong maulan na naman, guys. Dahil ano, magdamag na namang umulan, ayan. Ang tubig na naman sa ilog ay halos ay marami na naman tubig, ayan. Grabe, maulang maulan dito ngayon, guys. Non-stop na ang ulan dito sa Taiwan. Kaya naman, kahit saang lugar ay ano, nagla-landslide. Kakatakot din naman, ano, pag puro ulan, ano. Ayan, maulan siya, oh. Maulan, maulan, maulan. Ayan. Saan ba ako pupunta? Di sana ako sa lalabas, guys, kaso may bibili na ako, kaya lakad, lakad lang. <laughs> Nagbibideo ako yung nakapayong. Ganda ng lugar, oh. Ganda ng lugar, no? At dahil maulan, wala kang makikitang tao. Ako lang talaga yung gumagala. Baka pati mga ibon kong kaibigan nagsipagtaguan. Wala kang makikitang mga ibon ngayon dito. Saan kaya nagsitago yung mga ibon? Nilalamig din siguro yung mga ibon. Yan. <laughs> Parang nasa bundok lang ako, ano. Ang linis ng Taiwan, ano. Ayun, may ibon na, oh. Nagpapaulan yung ibon, guys. Ayun, oh.
Nagpapaulan. Gaganda ng lugar, ano. Ayan, oh. Ganda. <laughs> Ayan, mga daming ibon na naghuhunihan. Hindi ko alam kung saan nakatago. Wala. Naglalakad lang ako, guys. Buti na lang mahina ang ulan. Kung hindi, hindi ako makapag-video. Diba? Dandahan lang lakad ko't baka madulas. Ang daming tubig ngayon ng ilog. Dati walang tubig yan eh. Ayun. Ang daming tubig ng ilog. Ayan, patayin ko muna, guys. Baka ako'y madapa. <laughs> Patayin ko muna. Ayan. Pabalik na ako. Paro-paro. Uy, paro-paro. <laughs> Paro-paro di. <laughs> Walang magawa. Pati paro-paro. <laughs> Naulan. Buti hindi masyadong malakas ang ulan. Mahina lang ulan.
Pero alam nyo guys, talagang ano, non-stop ang ulan. Magdamag ng umuulan. Kaya kakawawa yung ano, nasa lugar na bundok. Lagi nagla-landslide dito. Parang gusto ko munang magduyan. Ay, may tao sa duyan ko. <laughs> May tao doon sa duyan ko. Oh, yung paborito kong duyan. Doon kaya sa kabila. Baka walang tao doon. May binili lang kasi ako guys. Eh, wala naman akong gagawin. Kaya, nandito na din lang ako. Di ano, mag-video-video na lang. Kasi nahihiya ako pag may tao. Maulang maulan talaga guys. Oh. Hindi ako makapag-exercise. Maulan. Basa yung mga ano, equipment. Hala. Uminto pa dun yung truck na yun. Tapos may tao dun sa isang duyan. Oh, di hindi ako makakaupo. Sayang. Walang chance ako magduyan ngayon ah. Hindi ako makapagduyan. Nangangalaglag ang mga halaman dahil sa ulan. Ayan. Eh, pang umalis ang mga tao doon. Oh, may gagawin pala sila. Kaya, may ano, may kalapati. Mababait dito mga kalapati. Kahit lapitan mo sila guys. <laughs> Wala, nagpapaulan yung ibon, oh. Ayan, oh, nagpapaulan siya. Mga ibon talaga, ano. Kahit nauulanan na. Hindi sila, ano, ano bang tawag niya sa ibon na puti na yan, guys? Tagak. Tagak nga, no? Ayan, uuwi na nga lang ako. Hindi na ako nakapagduyan. Uwi na lang ako, guys. Alam nyo, guys, gustong gusto ko lagi dito sa ilog. Ayan, oh, nanonood. <sighs> Napakalalim nitong ilog na to, guys. Kala nyo lang. Malalim na malalim yan. Oh, tingnan mo, ayan, oh. Kaya safe kami. <laughs> Uwi na ako. Ayan, nakapayong ako. Malakas kasi ulan. Yung may binili lang ako, guys. Eh, naisip ko na lang mag-video. <laughs> Para kahit pa paano meron akong ano, may maipos lang. O, di ba? Natatawa talaga ako, guys. Hindi talaga nag-ano dito. Hindi na tag-init. Nagmo-moist yung ano ko, salamin ko. Taglamig talaga, oh. Eh, di dapat ganitong buwan, dapat ano, tag-init na. Eh, hindi. Okay, guys, maraming salamat sa panonood. Nagmo-moist yung mata ko. Ayun yung simbahan namin, guys. Ganda ng simbahan na yan. Yan, lagi ako nagsisimba. Ayan, oh. Ganda, no? Maulan. <laughs> Masyadong maulan, malakas ang ulan.
Ang gulo naman ito. Ayan, pauwi na ako, guys. Dito na ako sa bahay, pauwi na. Ayan, malapit na, akyat na ako. Nangalagas na yung mga bulaklak ng halaman ko dahil sa ulan. Ano yan? Kawawa naman yung mga halaman ko, naglagasan na. Agoy, kawawa naman. <laughs> Ayan guys, maraming salamat sa panonood. Papatayin ko na, nandito na ako sa bahay. Ayan na yung simbahan namin, guys. Oh, ang ganda, oh.